Naghisgot diri sa atong unang pagbasa sa rason nganong nag-antos ang mga Israelita. Matod pa ni Propeta Barok, tungod ni sa pagsige natog supak-supak sa Ginoo. Sukad pa nga giluwas kuno sila didto sa Ehipto, katong naulipon sila nga nangandoy sila og kagawasan, sige lang gyapon sila supak-supak hangtod nga diabot na gid sila sa yuta nga gisaad sa Ginoo, nga nahimo na silang dakong nasod, giatiman sa Ginoo, sige lang gyapon simbas mga diyos-diyos, nagantos gid sila maayo. So kini ding atong mga pag-antos, mga igsuon, ma natural o man-made nga mga catastrophes or tragedies, bunga ni sa atong pagsupak-supak sa Ginoo. Ngilingay mong tupad ingna, kapila na ka nakasupak sa Ginoo? Ingna. Oo, sa ginagmay o dinagkong paagi, daghan tag mga supak-supak sa Ginoo. Ug unsa may resulta? Mag-antos ta. Mao nang niingon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, pagka makalilisang sa mahitabo nimo Corazin, Bethsaida, Capernaum, ngano man gitagaan tamog timaan nga ako nagmahal ninyo, naghimo kog daghang mga milagro. Nya karon gasige mog buhat og mga dautan, wa mo maghinulsol sa inyong mga sala. Pulos man gid ta sad-an, mga igsoon. Ako, apil na ng mga obispo, lahos ngadto sa Santo Papa, naasad mi mga sala. Kamo sang nanimba dinhi, otro sad mo mga sad-an. Ang atong mga politicians, gikan sa presidente hangtod sa kinagamyag ranggos barangay, mga sad-an sad na. Dili man na siya babag aron ang Ginoo mo bubo sa iyang grasya nato. Ang naka problema lang kung dili na ta maghinulsol. Gilingian sa imong tupad ingna, kanus aman ka maghinulsol?
Unsa man ang hinulsol? Kana bang mobiya na ta sa sala? Kana bang moila na ta nga ang sala mao gyud maghatag og dakong kadaot sa atong kinabuhi? Kining mga isyu karon sa corruption, flood control, apil na nini ang mga niut-ut og maayo ang atong ekonomiya, gubot ang atong nasod, wa magkahiusa, mga politisyan siging away, nya siging dinautay, gasto anang kwarta nga trillions of pesos, siging gasto anang trillion, billions of pesos. Way epekto, kutob ra gyud sa lalis, kutob ra gyud sa pagtabon anang ilang mga binuhatan nga binuang. Mao ni ang dakong silot sa Pilipinas. Gimilagruhan ba yaon tata? Under man ta sa kolony sa Espanya, sa Spain, nakalingkawas ta, nahimo na sad tang kolony sa Amerika, nakagawas na sad kunuhay ta, gitagaan tag independence kuno. Pero wa ta kagawas sa kolony sa korupsyon. Hangtod karon gibilanggo patas korupsyon. Gi lingya imong tupad. Ing na kurakot ka. Ing na kurakot ka. Ing na ba? Ug unsa may timaan sa mga taong kurakot? Kanang magsigig hunahuna sa iyang kaugalingon, dili sa nasod. Kana bang ang hunahunaon ang iya gyung kaugalingon, dili ang nasod. Pila man ninyo dinhi ang naghunahuna gyud kamong nanimba sa kaayuhan sa simbahan, dili sa imong kaugalingon? Taas ang kamot. Sige. Nya gasige mong palit og slot kada adlaw. Sige gyud, kada adlaw gyud. Oh, <laughs> bantay mo diha ha. Ay, ayaw sa nang kada adlaw, pader. Dili ba akong pasabot ba gasige ba kag tigom og kwarta kada adlaw para ipalit og slot? Mo na pasabot ana, pasabot inig ka weekend palit dayog slot. Oy, nagtigom og kwarta para ipanindot sa balay, para palit anang inyong mga paboritong pagkaon, ana, palit anang inyong mga paboritong mga gadgets, ana, para sa pagpanindot sa inyong mga naong unsa ipanghidhidiha, Pangkolor anang inyong mga buhok, mga kilay, mga ngabil, palit anang mga bag, anang mga unsa pa nang inyong mga igsusulob, daghan na kay mo gi-store up diha sa inyong balay. Dako na kay mo diha storage sa inyong mga gipangtigom kunuhay nga inyong mga gitawag og personal belongings. Sige lang gyapog tigom para ana. Paghuna-huna sa gamoy para sa simbahan, para sa nasod. Ako na maligya ko dinhi karon og slot in addition sa atong duha ka slots. Unsa gito nga slot akong gibaligya para sa mga biktima sa linog? Divine Powerful Response, DPR. Unya ato ning isigig baligya tag 100 pesos per slot nya isigi ni natog remit og kinsay atong matagaan ani para didto. So as of yesterday, niabot nag 510 ka slots ang atong halin sa DPR. Atong pakpakan ang namalit. Unya kini ni ang padayon tagpalit og DPR. Karong adlaw mangumpra na ang akong mga batch sa 1987. Active man ning among 1987 batch sa college. So doon na dito'y lugar sa Bugo o dito dapit sa Northern nga tabangan. Nagtampo-tampo mi, ako na lang sang gitampo ang lugar dinhi sa ato. 20,000 tong atong gitampo didto nila para ipamalit og mga goods para i-remit didto. Nya mangita patag sure ball nga karimitan aning ato pang additional nga nakolekta. Magsige tag padayon ani hangtod nga ma ka relax relax na ang ato mga kaigsuonan diha sa Northern Cebu, northern part of Visayas. Nya ang ato sad nga Grace nga slot niabot nag 64,810 ang atong halin ka slots. Niya naapay 635,190 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ato sa ning padayonon kay ato ning ibayad adtong atong wala pa mahurot og bayad nga obligasyon sa atong unang project didto sa previous parish nga akong na-assignan. Part man to sa atong project gihapon. Naa sa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 212 na ang atong nadawat nga challenges. Nya ang atong PPSC para sa atong mga projects dinhi sa atong simbahan, Niabot nag 30,630 ka slots ang atong halin, 69,370 pa ka slots ang available nga tag 100 pesos per slot. Duna sad ni 162 slot challenge nga tag 16,276 na sad ang atong nadawat. Pagkanindot aning mga tawhana nga nagsigig palit og slot. Unya, ang atong mga percentage sa narimit sa atong mga pledges sa Healy Funds niabot nag 39.69% ang atong nadawat nga mga pledges. Ang ato sad nga pledges sa kneelers, 39.29% na ang atong nadawat. Nya sa pledges sa katong mga lingkuranan nga 13 ka buok nga atong idugang, 26.57% na ang atong nadawat. Nya sa generator, tulo pagihapon ka kanini ang pledges katong tag 100,000, naa pay lima ka pledges nga bakante. Mga igsuon, kining atong gihimo dinhi nga opportunities para maka tampo ta sa simbahan, mao ni pagsumpo sa corrupted mind and heart. Kana bang pagka makasarili matud pas Tagalog. Ang atong mga leaders, labi na ang atong presidente sa Pilipinas, atong hangyoon nga maghuna-huna unta gyud sila sa tinud-anay sa kaayuhan sa Pilipinas, dili lang sa ilang kaugalingon. Imposible kaayo nga magpadayon ang pagsigig gawas aning atong mga kwarta kung ang atong presidente o ang iyang mga kabinete, apil ng atong mga legislators o sa judiciary, magpakabana aning korupsyon. Kung dili lang gyud sila mangurakot, imposible kaayo nga ang kwarta nato mga wagtang kaning trillions. Karon na amang gani gi-question, nakadungog ko sa question. Ang vice presidente, ang iyang budget para sa 2026 wa kaabot og 1 billion 902 million ang iyang budget, Office of the Vice President. Samtang ang opisina sa PCO, kuan mo ng PCO? Unsa nang PCO?
Presidential PCO. <laughs> President, ano na? Presidential Communication Office ba na? O kana bang tigsulti ba? Tigsulti lang og unsay gi kana na ang PCSO? O, wa ko basta kanang sa media ba, sa ato pa na media liaison, basta unsa na diha nga magsulti ra man na sila sa unsay nahitabo, unsay message sa atong presidente. Ang budget para sa 2026 murag more than 2 billion. More than 2 billion. Mantingal ito? Wa ko basta billion. Unya ang Office of the Vice President nga tibuok Pilipinas daghan kay sila gani diha ron sa linog. Ang atong Vice Presidente, ang iyang mga tao galihok na man gyud maayo. Ngadto sa mga eskwelahan, ngadto sa daghan kayo mga masakiton, mga ospital. Office of the Vice President 900 million ra. Nya sa last year man ito 700 ra. Kay ni-request siya 2 billion nga budget, gi-reduce to 700 million. Pero ang Office of the <laughs> pastilan, balanse ka na. O na, naa diha ang korupsyon. Pugnan gid unta ni. Nya kinsa tong kusog mo trabaho, daghag nahimo nga kaayuhan para sa mga kabos, mao unta to'y bubuan og dakong budget. Pero katong gasigig himog anomalya, sama aning anomalya sa flood control ug uban pa, kuhai sa nag-budget diha kay masig na pa diha ang mga kawatan kayo. Ano bang careful ba unta ang atong presidente hangtod ngadto sa iyang mga piniyalan aron maprotektahan? Pero kung ang ilang hunahuna o kasing-kasing maosay na corrupted, buslot gining atong nasod, maughan gid ta. Mo nang moingon gid diri ang Ginoo, pagkaluoy unya as mahitabo nimo, Pilipinas, kay ang milagro atong inyong People Power One, dako kay itong milagro katong People Power One. Ug kinisang pagka-elected anirong atong presidente, milagro kay nis ilang pamilya, kay gi-condemn na ning ilang pamilya sa atong nasod ni adtong People Power One. Nabalik sila, dako kay nang grasya sa ilang pamilya. Pero di sila maghinulsol sa ilang mga sala, do na pay dakong kadaot unya nga mahitabo ug maapil ra batang mga katawhan.
Kita sang mga Pilipinos, dako na kay nang milagro nga naatay independence. Pero di gid ta maghinulsol sa ato mga sala, kining corruption di ni nato buntogon sa ginagmay ug dinagko, kining transparency di gid ni nato practiceon, transparency and accountability sa ginagmay ug dinagko nga butang di gid ni nato practiceon, dagko pa unya ang kadaot nga mahitabo nato, apil na sa ato mga nagsunod nga mga generations. Ug ang kalibutan dili mohunong aning pagkontras Ginoo, labi na ning mga palisiya nga supak na gyud sa kinabuhi, labi na ning abortions, kaning mga kaning unsa na sexual mga sala nga ning laganap nagmaayos tibuok kalibutan. Di kita maghinulsol ani, dako unya kaing kadaot nga mahitabo nato. Gisulti na nas Ginoo ug di gyud siya mamakak. Mao na modangop tas mahal nga Birhen Maria, ang atong mahal nga Birhen Maria sa Pilar, lig-onon unta taniya like a pillar, mura tag haligi nga lig-on aron matuman ang atong gihangyo diri sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, "Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami." Himayaon nato ang ngalan sa Ginoo, dili ang ngalan sa atong kaugalingon o kaha ang ngalan sa politicians. Lingiyay mong tupad. Ingna, "Bahalag wa ko'y kaon." Sabat nako, ida, "Bahalag wa ko'y kaon. Basta ang slot ako lang paliton." Ina. Gina, manindog na ta para sa novena sa Mahal Maria Santissima sa Pilar.